Lance, pakiramdam ko ako yung pinakamaangas na motorcycle Malaysian user here.
Bakit naman?
Ako lang naman ang may motor na pwedeng gamitin mapaulan o mapaaraw. Bakit?
Bakit?
Nilagyan ko lang naman siya ng safety kapote sa taas lang. Kasi sabi ko, teka lang, for, kung ikaw ay typical na isang sniper user or Malaysian motorcycle, tapos pagdating ng tag-ulan, di mo magamit yung motorsiklo mo, hindi pwede yon. Motor is life, di ba? Pang senaryo ko is yung pag isa lang yung motorsiklo mo, tapos pinopormahan mo, tapos hindi mo madala kapag umuulan, limited ka, eh may trabaho ka, di ba? So sabi ko, gamitin natin yung utak natin. Ngayon, nagbumili ako sa online. Nilagay ko ngayon yung pang ganon. So ang napansin ko sa kanya lang, pwede, pogi sa akin. <laughs> Pero, nang hindi nga rin siya ganun ganda yung itsura, pero ang advantage niya lang, pwede kang tumabel. Mga ambon-ambon, wag lang talaga sobrang lakas ng hangin, pero yet, nadadala ko yung motorsiklo ko anywhere of the world. But yet, please, pogi lang tayo. But, the main is, nagagamit ko pa rin yung motorsiklo ko. Mapaulan man yan, wag lang baha, pwede ako mag-travel. Tanong ko ngayon sa lahat ng mga naka-Malaysian motorcycle, nagagamit nyo ba yung motorsiklo nyo kapag umuulan? O linis lang din kayo ng linis? O naiirita rin ba kayo kapag bumabiyahe ng umuulan dahil wala cover ang inyong motorsiklo? By the way, Lance, nakuha ko nga lang po itong konsepto na to.
Ano, Alex?
Doon sa sinend ko kay B J, yung big bike na may cover na gano'n na fiber. Doon ko siya nakita. Sabi ko, pwede pala eh. Di ba naka-sports bike ka, tapos may cover. So kahit umuulan, pwede ka. Tapos aerodynamic. Yun nga lang, dahil wala siya available sa Pilipinas, ang nabili ko is pang rider, pang e-bike, yung mga lalamove natin, mga masisipag.
Yung pang e-bike?
Minsan kasi nakikita ko yun yung dala nila. So nakita ko na, uy, pwede pala. And then nakita ko yung advantage niya na may cover ka doon. Hindi ka kinakabahan na ambon, di ba? Maiksi, maliliit, di ba? Ayun, classmates! Sa mga naka-Malaysian dyan, bet nyo bang gayahin to o hindi? At tingin nyo ba pogi o hindi? Alam ko i-comment nyo dyan, ayaw nyo. Sample lang namin to na kung saan, eh, ito yung magiging itsura ng inyong Malaysian pogi kapag nilagyan nyo ng cover. Katawaan lang ha.